Sa gitna ng lumalakas na presensya ng Pilipinas sa pandaigdigang entablado, opisyal na inanunsyo ng pamahalaan ang pagsali nito sa bidding para sa non-permanent seat ng United Nations Security Council, UNSC. Isang makasaysayang hakbang na may layuning itaas ang antas ng partisipasyon ng bansa sa mga mahahalagang usaping pandaigdig mula sa kapayapaan, seguridad hanggang sa karapatang pantao. Sa kaniyang pahayag, tiniyak ng Department of Foreign Affairs na kung mapipili ang Pilipinas, itinataguyod nito ang rule of law, respeto sa soberanya ng mga bansa, at mapayapang resolusyon ng mga sigalot. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong posisyon ay nagbibigay ng oportunidad para sa Pilipinas na makibahagi sa paggawa ng mga mahahalagang desisyon sa UN, lalo na sa mga isyung may kinalaman sa rehiyong Asia-Pasipiko. Hindi rin ito unang pagkakataon. Naging miyembro na rin ang Pilipinas ng Security Council ng ilang beses, noong 1957, 1963, 1980, 1981, at 2004-2005. Ngunit ngayon, sa panahon ng masalimuot na tensyon sa South China Sea at mga pagbabago sa global politics, mas may bigat ang kandidatura ng bansa. Para sa marami, ang hakbang na ito ay hindi lang tungkol sa prestihiyo, kundi patunay ng layunin ng Pilipinas na maging tinig ng katarungan, demokrasya at kapayapaan sa rehiyon. Kung magtatagumpay ang kampanya, magiging simbolo ito ng bagong yugto ng diplomatikong lakas at moral leadership ng bansa sa pandaigdigang komunidad.